Araw ng linggo, guys. So, dito muna tayo sa Farmers Plaza. Ayan. Walang iba kundi gagawin. Mamasyal muna tayo ngayon. Pero ang target natin sa Vikings. <laughs> Vikings muna kami. Yun yung target namin doon. Ngayong umaga. Ayan. So, dito muna tayo. Ayan. Ayan. Dito lang yan sa loob ng Farmers Market. Yung mga kasamahan namin nandun na sa Vikings eh. So, <laughs> tingnan natin. So, dadaan kami papunta ron. Aakyat lang kami sa Vikings. Ayan. Araw ng linggo, good morning. Shout out sa lahat. Bye-bye. Doon kami ng parking pero inanuhan kami ng parking ng gwardiya. So, magpa-park tayo. Babayad tayo ng parking. Ayan. Doon tayo. Doon na lang tayo. Dulo. Nakabalik na naman tayo dito sa Gateway, Cubao. So ngayon yung kadate ko. Pero yung mga family nandun na eh. Binyag birthday kasi ng aking apo. Kaya ayun, puntahan natin sa Vikings. Dahil nandun sila sa Vikings naghihintay. Ayan natin sila. Dahil araw ng linggo, para siyempre family bonding na rin. Kaya doon tayo. Doon tayo. Kaya lakad-lakad muna makarating doon. Mga sapatos, oh. Sa Foot Locker.
Medyo na. Alas 11 yung ano, kaya baka nandito na rin sila. Lakad-lakad muna kasi dito sa Gateway 2 yung ano, Vikings. Second floor. Tingnan natin kung nandun na ba ang mga kasama natin. Yan. Oh. Yan, may mga nakapila sa Vikings. Dami. Pangpila yung Vikings, oh. Linggo kasi kaya punuan to. Hanggang magabi na. Hanggang gabi na yan. Tingnan muna natin kung nandun. Ayan. So guys, dito na lang at dito na tayo sa Vikings. Oh, titingnan natin. Titingnan natin. Tingnan muna natin. So, dito na tayo. Ayan, Vikings na. Oh, yeah. So, dito na tayo, no? Vikings. Yan. So, daming tao sa loob. Grabe.